Paano nasangkot ang anak ng isang kilalang bilyonaryo sa Pilipinas sa isang krimen na magpasahanggang ngayon ay naging palaisipan sa marami? September seventeen, twenty twenty-one, bandang alas otso trenta ng gabi, nang dumating ang magkasintahang Bree Jonson at Julian Ongpin sa San Juan, La Union. Dumiretso sila sa Flotsam Jetsam Hotel upang doon magpalipas ng gabi. Pumunta si Bree sa La Union dahil may plano itong magdaos ng isang art exhibit Disyembre ng parehong taon. Sinabi pa niya sa kanyang ina na halos na ibenta na niya lahat ng kanyang mga paintings. Nagalak ang magaling na artist dahil malaking tulong umano ito sa pangarap niyang magtayo ng art gallery o studio sa nasabing probinsya. Ngunit ang pangarap na ito ni Bree ay hindi na niya masisilayan dahil sa gabing yon ay magtatapos ang kanyang buhay. At ang malaking misteryo, ano nga kaya ang totoong nangyari sa loob ng kwarto ni Bree Jonson at Julian Ongpin madaling araw noong September eighteen, twenty twenty-one? Si Bree Jonson ay isang thirty-year-old artist na mula sa Davao. Ang kanyang art ay nakasentro sa konseptong flora and fauna o mga bulaklak at hayop. Hindi lang sa Pilipinas siya nagsasagawa ng exhibit kundi pati na rin sa ibang bansa. Nagtapos siya ng Industrial Engineering sa Ateneo de Davao University at nag-enroll sa University of the Philippines College of Fine Arts, ngunit nag-drop out matapos lamang ang isang semestre. Ang kanyang napabalitang kasintahan ay si Julian Ongpin, anak ito ng ultra-bilyonaryo na si Roberto Ongpin. Dahil nga sa isang pinaplanong art exhibit ni Bree ay pumunta sila ng La Union noong September seventeen, twenty twenty-one. Gabi na nung nakarating sila, bandang alas otso trenta. Kinalaunan ay sinundo sila ng kanilang mga kaibigan para pumunta sa isang bar at uminom. Ngunit bandang alas onse ng gabi ay sinabihan sila ng waiter na kailangan na nilang mag-bill out at magsasarado na ito bunsod ng umiiral na curfew. Dahil nabitin, tinangka nilang pumunta sa isa pang bar, ngunit pagdating nila doon ay sarado na rin pala dahil kung matatandaan sa panahong ito ay umiiral pa rin ang community quarantine. Kaya napagdesisyonan nilang pumunta na lang sa lugar ng isa pa nilang kaibigan na isang D J. Uminom sila roon at in-enjoy ang musika.
Walang naaninag na anumang kakaiba sa magkasintahan ayon sa mga kasama nila noong gabing yon. Sabi pa nga ay halata raw na in love ang dalawa sa isa't isa. Nabanggit umano ni Bree na plano niyang manatili sa La Union at nagbabalak na kumuha ng apartment para sa pinaplano niyang exhibit. At sa pagkakaalala ng kanyang mga kaibigan, kinabukasan ay nakaschedule na makipagkita si Bree sa ilang tao upang pumunta sa tinatawag na Emerging Islands. Isa itong Arts for Ecology organization sa San Juan na nag-uugnay sa komunidad, artist at scientist para matugunan ang climate change at iba pang ecological issues. Matapos ang pagtambay at pag-inom nila sa kaibigan nilang D J, mga bandang twelve fifteen ng madaling araw, ay nagdesisyon ang grupo na umuwi na. Kaya naman ay inihatid na sila sa kanilang hotel. Wala naman umanong napansin ang naghatid sa kanila ng kahit anong kakaiba o kahinahinala sa kilos ng dalawang magkasintahan. Sa panahong ito ay hindi pa nakatulog ang dalawa at makikita nga sa C C T V ng hotel na may hawak pa na bote ng red wine si Ongpin. Makalipas ang ilang oras, mga bandang alas tres trenta ng umaga, makikita si Julian na nagkukumahog na humingi ng tulong dahil wala na umunong buhay ang kanyang kasintahan na si Bree sa pamamagitan ng pagbibigti nito sa banyo ng kanilang kwarto. Kalaunan ay dumating na rin ang mga medical responder at police. Sinubukan pa nilang i-revive si Bree at dali-daling sinugod sa pinakamalapit na ospital, ang Ilocos Training and Regional Medical Center, ngunit idineklarang dead on arrival ang artist. Si Julian Ongpin naman na mga panahong iyon ay inaresto ng mga pulis dahil nakakita sila ng twelve point six grams ng hinihinalang cocaine sa kwarto na pinangyarihan ng insidente. Nagpositibo ito sa nasabing droga kaya sinampahan siya ng kaso ng paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Noong September twenty, twenty twenty-one, inilabas ng mga otoridad ang mga detalye ng kaso sa media. Nagdesisyon din ang inquest prosecutor na nakatalaga sa kaso na magsagawa muna ng regular preliminary investigation upang mabigyan ang mga otoridad ng panahon upang makakalap ng iba pang ebidensya na magpapatunay sa hinaharap na kaso ni Ongpin at kung ang pagkamatay ni Bree Jonson ay may bahid ng foul play. Inutusan ng nooy D O J Secretary na si Menardo Guevarra na makipagtulungan ng N B I upang mapabilis ang paglutas ng kaso. Samantala, si Sally Jonson, ang ina ni Bree, ay dumating na rin sa Manila. Ngunit hindi pa siya makapunta ng agaran sa La Union dahil sa umiiral na mandatory quarantine at kinakailangan niyang manatili sa holding facility ng sampung araw. Nakiusap si Sally na kung pwede ay huwag nang paabutin ng sampung araw upang makita na niya kaagad ang kanyang anak.
Sa panahong ito ay nakatakda rin gawin ang autopsy, ngunit kailangang ilipat ang kanyang bangkay sa Regional Crime Laboratory dahil napag-alaman na ito ay naitabi sa isang bangkay na namatay dahil sa COVID. Ang pathologist na magsasagawa dapat ng autopsy ay hindi nakarating dahil may sakit umano ito. Kaya humanap ulit ng kanyang kapalit. Sa autopsy kasi kailangan may isa pang tao na mag-witness sa pagsasagawa nito. Nagkataon na ang witness ay manggagaling pa sa malayong lugar kaya nagkaroon ng mahabang delay ang naturang autopsy. Noong September twenty-one, twenty twenty-one, sa isang interview kay Miss Sally Honson, sinabi niya na hindi raw niya alam na magkasintahan ang kanyang anak at si Julian Ongpin. Bukod pa rito ay wala rin siyang ideya na kasama niya ito sa La Union. Itinanggi rin niya na gumagamit ng bawal na gamot ang kanyang anak. Kaya imposibleng overdose umano ang isa sa mga naging sanhi ng pagkamatay nito. Galit daw ang kanyang anak sa droga kaya hindi ito naniniwala sa mga lumalabas na balita. Ayon pa sa kanya, kung nag-take man daw umano ng drug si Bree, baka yon ay dahil sa peer pressure. Kung meron man daw iniinom ang kanyang anak, yun ay ang kanyang anti-anxiety medication. Mariin niyang ipinunto na hindi maaaring magpakamatay ang kanyang anak sa dami ng plano nitong gawin sa kanyang buhay. At isa sa mga rason kung bakit siya naroon sa La Union ay para magsagawa ng art exhibit at pagkatapos ay magtayo ng art studio. Sa kabilang banda, pansamantalang pinalaya si Ongpin kahit na ang kanyang kaso ay non-bailable. Sabi kasi sa batas, kung mahuhulihan ka ng ten grams ng pinagbabawal na gamot, ito ay may kaparusahan na panghabang buhay na pagkakabilanggo, kaya maikukonsidera itong non-bailable offense. Sa kaso ni Ongpin, kahit twelve point six grams ang nahuli sa kanya, ay binigyan pa rin ito ng pahintulot na makapagpiyansa. Siguro pampalubag loob sa nangyari, ito ay inilagay sa Immigration Lookout Bulletin para maimpormahan ng mga otoridad kung sakaling magtangka itong lumabas ng bansa. Ayon kay Miss Sally, kahina-hinala ang mga naging pahayag ni Ongpin dahil sa una nitong pahayag ay nakita niya ang katawan ni Bree sa banyo na nakabigti. Ngunit nagbago ang kanyang testimonya kalaunan at sinabing nakita niya ang katawan ni Bree sa kama na wala ng buhay. Sinabi pa ng ina ni Bree na noong pinakita sa kanya ang mugshot ni Julian ay may nakita siyang mga kalmot sa mukha at kaliwang braso nito na maaaring palatandaan ng panlalaban ng dalaga. Ang mga pahayag na ito ay kinontra ng kapulisan at sinabing ang mga sugat na tinamo ni Julian ay hindi mula sa panlalaban ng biktima kundi dahil sa pinilit nitong dumaan sa bintana ng nasabing kwarto noong panahon na nagpapatiwakal si Bree.
Habang umuusad ang kaso, hindi maiiwasan ng mga tao sa social media na magbigay ng kanilang mga haka-haka sa totoong nangyari. May mga nagsasabing may kinalaman si Ongpin, meron naman nagsasabi na maaaring nagpakamatay ang dalaga at pwede rin naman daw na dahil sa drug overdose. Ngunit ang nakakalungkot ay meron pang mga nagvi-victim blaming na kaya raw ito nangyari dahil ang biktima ay isang liberated woman. Marami ang nangamba na bigla na lang mawawala si Ongpin dahil sa impluwensya ng pamilya nito. Pero tiniyak ng nooy P N P General na si Guillermo Eleazar na makikipag-ugnayan si Ongpin kung sakaling kailanganin ang kanyang presensya ukol sa kaso. Ngunit marami ang hindi bilib sa mga pahayag na ito, lalong-lalo na at walang maayos na paglilinaw sa dahilan kung bakit ito pinayagan na magpiyansa. Noong September twenty-two, twenty twenty-one, lumabas ang balitang nagpositibo sa cocaine si Bree. Ayon din sa initial autopsy, ang pinakasanhi ng kamatayan ni Bree ay asphyxia. Ito ay sanhi ng pagkawala ng oxygen sa katawan ng isang tao dahilan upang ikamatay nito. Ayon sa latest na pahayag ng mga otoridad sa mga panahong yon, ay may nakita silang marka ng pagkakasakal sa leeg ni Bree at maaaring ito ay natamo sa pamamagitan ng isang tali ng pusa. Ibig sabihin, may posibilidad na ito ay nagpakamatay. Ngunit ito ay taliwas sa unang pahayag ni Julian na bra umano ang ginamit ng biktima upang magbigti. Bukod sa P N P ay kasama rin sa pag-iimbestiga ang SOCO o Scene of the Crime Operatives. At ayon sa kanila ay wala silang nakitang defensive wounds or signs of struggle sa biktima, sumasang-ayon sa naunang pahayag ng P N P. Noong September twenty-three, twenty twenty-one, kung dati ay malabo pa ang pahayag ng P N P tungkol sa dahilan ng pagkamatay ni Bree, sa araw na ito ay naglabas sila ng autopsy report na ang sanhi ng pagkamatay ng biktima ay suicide. Hindi ito basta tinanggap ng pamilya ng artist, kaya hiningi nila ang tulong ng N B I upang magsagawa ng second autopsy. Ang hindi malinaw ay kung ano ang naging findings ng N B I dahil hindi na ito naisa publiko mula noon. Sa parehong araw ay naglabas naman ng pahayag ang kampo ni Bree sa pamamagitan ni Attorney Maria Salandanan na ayon umano sa kanilang sariling investigasyon ay may nakita silang signs of struggle sa katawan ng biktima, kabalintunaan sa findings ng P N P at SOCO. Ayon pa sa abogado ay hindi rin umano sila nakatanggap ng kahit anong kopya ng statements ni Julian nang ito ay nasa kustodiya pa ng kapulisan. Makikita sa C C T V na nirelease ng kapulisan na tila ba'y may hindi pagkakaunawaan ang dalawang magkasintahan. Ang parehong bagay ay siya ring obserbasyon ni P N P Chief Eleazar.
Makalipas ang isang buwan, naglabas ng resolusyon ang prosecutor ng La Union na iaakyat na sa korte ang kaso ni Julian Ongpin sa paglabag nito sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Natuwa ang pamilya ni Bree sa balitang ito. Ngunit ang hindi nila alam ay babawiin din ang sayang kanilang nararamdaman dahil noong November sixteen, twenty twenty-one ay dinismiss ng humahawak na hukom ang kaso. Sa labindalawang pahinang desisyon ay sinabi nito na nilabag ng kapulisan ang tamang protocol o chain of custody ng mga ebidensya. Nakalimutan ng mga kapulisan ang isa sa pinaka-basic na dapat nilang ginawa, ang markahan agad ang kanilang mga nasamsam na droga upang ito ay maiwasang mabawasan o madagdagan. Pinuna rin ng judge kung bakit naghalugog ang kapulisan sa loob ng kwarto na wala ang presensya ng mismong person of interest o sino mang witness. Wala ring ibinigay na inventory ang mga ito sa mga bagay na kanilang nakita at kinuha. Makaraang ibaba ang desisyon ng korte ay agad na tinanggal ang pangalan ni Julian sa hold departure list. Ibig sabihin ay malaya na itong makakalabas ng bansa. Hindi matanggap ng pamilya ni Bree ang naging desisyon ng korte dahil naniniwala pa rin sila na may foul play na nangyari noong madaling araw ng September eighteen, twenty twenty-one. Dahil sa malabong mga kaganapan sa kasong ito at sa kapalpakan ng mga otoridad ay nananatiling misteryo pa rin ang totoong dahilan ng pagkamatay ni Bree Jonson. Tila ba'y madadagdag na naman ang kasong ito sa mahabang listahan ng mga unsolved crimes dito sa Pilipinas. Ikaw, ano ang tingin mo? Nagpakamatay nga ba si Bree Jonson o totoong may foul play sa nangyari?